Anim na dekada nang nagliliyab ang apoy sa ilalim ng lupa sa Centralia, at sabi ng mga natitirang lokal, bumubulong daw ito ng mga pangalan. Ito ang kwento ng isa sa kanila. Isang gabi may isang driver na huminto sa gilid ng abandonadong kalsada. Napansin niya ang makapal na usok na pumapaibabaw mula sa mga bitak sa aspalto. Kinuha niya ang kanyang cellphone, handa nang kumuha ng litrato ng kakaibang tanawin. Para bang may sariling buhay ang usok, sumasayaw ito sa liwanag ng buwan. Pero habang itinututok niya ang kanyang kamera, may narinig siyang isang bulong. Mahina lang sa umpisa pero dahan-dahang lumakas. Hindi ito ordinaryong tunog. Ito ay isang boses malalim at garalgal na tila nagmumula sa kailaliman ng lupa, sa mismong sentro ng nagbabagang apoy sa ilalim ng kanyang mga paa. At binibigkas nito ang kanyang pangalan. Nabitawan niya ang kanyang cellphone sa sobrang gulat. Bumagsak ito sa sementadong kalsada pero patuloy pa rin itong nagre-record. Sa pamamagitan ng screen, nakita niya ang usok na mas lalong kumapal at mula rito, may mga aninong nagsimulang gumapang paakyat. Hindi ito mga anino lang na gawa ng liwanag at dilim. Mayroon itong hugis, mga anyong parang naghihirap na kaluluwa na sinusubukang umakyat mula sa nagliliyab na impyerno sa ilalim. Habang pinapanood niya ito, ang mga anino ay nagsimulang mag-anyong parang mga kamay, mga daliring payat na kumakaway mula sa mga bitak sa kalsada. Ang bawat daliri ay tila umaabot sa kanya. Natulala siya, hindi makagalaw sa takot. Nagsimulang umusad ang mga anino palabas ng kalsada, gumagapang sa tuyong damo, palapit ng palapit sa kanya. Ang hangin ay napuno ng amoy ng nasusunog na asupre at isang bagay na mas luma at mas masama. Patuloy ang pag-record ng cellphone sa sahig, nakatutok sa eksenang unti-unting lumalamon sa gabi. At sa huling mga sandali ng video, bago ito biglang naputol, isang kamay ang biglang lumitaw mula sa bitak sa ilalim mismo ng cellphone. Hindi ito anino. Ito ay totoo, sunog at itim. Hinablot nito ang telepono at kinaladkad pababa, pabalik sa nagliliyab na kadiliman kung saan ito nanggaling. Kung nagustuhan mo ang horror story na ito, mag-subscribe ka na at samahan mo ako sa iba pang nakakatakot na kwento. Salamat!